Ayun, magandang umaga mga kasipat. Ngayon ay ganap na alas 3:30 ng madaling araw. At ngayon ay manguha ko nitong seashell sa tabi na nadikit sa bato. Ang tawag sa amin dito sa Mindoro ay tigre or sihing tigre kasi yung shell niya parang kulay tigre, may batik-batik na black tapos medyo may parang yellowish color na mix sa shell. So wala muna ako ngayon mga kasipat na night dive episode and low tide spearfishing episode or vlog. Kasi ngayon para maiba naman ay ang content ko muna ngayon na i-upload is ito, panguha ng sihi sa tabing dagat. At first time ko nga pala mga kasipat na mag-video at pumunta sa dagat ng madaling araw. <laughs> So kaya ngayon samahan nyo mga kasipat. So hanap-hanap lang tayo. Ayun, ang lalaki ng mga sihi na nakikita ko. Tsaka hindi ko kinukuha yung maliit. Siguro kasi madalang na nanguha dito sa amin kasi busy sa laot. Yung iba namamana. Yung iba siguro madaming pera kaya karne ang <laughs> binibili, hindi na naninihi. So hanap-hanap lang tayo. Ito, ang laki oh. Ayan, kita niyo mga kasipat. Sinusungkit nga pala yan ng perdible or karayom. Pero para mas safe yung tinik na lang ng suha. Kasi baka maputol yung karayom or perdible, malunok pa natin eh. So mas okay yung tinik ng suha or kalamansi. Ayan oh, ang lalaki. Ayos. Sarap nito sa luya mga kasipat. Ayan oh. Sarap nito. Try nyo mga kasipat kumain ito. Manguha kayo sa inyo kung sakaling meron. Ayan no, dami nakadikit sa bato. Madami na nga pala akong kuha mga kasipat. Siguro mga 4 na dakot na. Tapos bukod pa to. Itong nakuha ko na bago na ito.
So ayan, pag uwi ko sa bahay mamaya, pag liwanag na, diretso luto ko na rin ito mga kasipat at para may maiulam ang nanay at tatay ko tsaka kapatid ko, makahigop ng sariwang sabaw. At syempre ako na rin kasi may pasok pa ako mamaya, mga alas 8 mga kasipat. Ngayon naman eh madaling araw pa lang. Sakto. Pagka uwi ko, lulutuin ko ito. Kasama ng gurmite, yung alimasag sa tabi, kapamilya ng mga crabs. At dahil maliwanag na mga kasipat, paliwanag na, medyo namumula na ang ulap, nakita ko. Kaya nagdesisyon na akong maglakad pa uwi. So uwi na muna ako mga kasipat. At pagdating ko sa bahay, iluluto ko na ito. So andito na ako mga kasipat sa bahay. Ayan, yung berde na yan, yan ang bahay namin mga kasipat. So maya maya iluluto ko na to. Pahinga lang ako ng konti. So ito na mga kasipat yung huli ko. Ang dami ng sihi, ang lalaki pa.
Ngayon lang ulit ako makakakain nito. Tagal na panahon na akong hindi nakakakain nito. Kaya panigurado mapapadami ang kain ko nito. <laughs> Sarap pa naman ito lagyan mga kasipat ng luya. Kahit luya, asin lang, tapos dahon ng balanoy. Nako, solve na ang pangulam. May nahuli nga pala akong apat na gurmite mga kasipat. Ayan, apat yan. Hugasan ko na mga kasipat para mailagay ko na dun sa tubig mamaya. Ayan, hugas-hugas lang. Dami niyan mga kasipat. Kilala niyo ba ito sa inyong lugar? Anong tawag sa inyo nito mga kasipat? Sa amin kasi dito sihi or sihing tigre dito sa Mindoro. Sarap niyan. Try nyo kainin or tikman mga kasipat sa inyo. Try nyo manguha. Ayan, yan na yung mga nahugasan ko mga kasipat na sihi. Tapos yan yung asin. Tapos ito luya. Yan lang yung mga sangkap ng lulutuin ko ngayon. So tara, lutuin natin. So may tubig na akong pinapainit dyan sa kaserola. Nilagyan ko ng asin. Ilagay ko na din ang luya para lumasa na sa sabaw. Ayan, mainit na mga kasipat yung tubig na may luya at asin. So ilalagay ko na lahat ng mga sihi na hinugasan ko. Wow, ang bango. Amoy pa lang ng luya. Mukhang nakakatakam na. Lalo pa pag naluto na yung sihi. Tapos yung apat na gurmita ay nailahok. Ako, sarap. So ilalagay ko lang lahat mga kasipat sa kaserola. Ayan, okay na yan. Ayan, nabulak na mga kasipat. Bale, ang gagawin ko dyan ay tatakloban ko muna para mabulakan ng ilang minuto yung sihi. Binuksan ko na muna ang taklob at nilagay ko ang dahon ng balanoy mga kasipat. Ayan, ilalagay ko na mga kasipat ang gurmite. Sabi ng iba, marumi daw yung gurmite na yun o yan, yung parang alimasag na yan. Pero hindi, depende yan kasi sa nature. Kung marumi ang tao, marumi din ang makakain natin. Pero kung hindi at responsable tayo, malinis. Dito naman sa amin, malinis naman mga kasipat. Kaya safe yan. Ayan mga kasipat, mukhang luto na.
Ayan. Kainan time na. Eto na. Tara, kain tayo mga kasipat. Bago ako pumasok, kakain na ako. O, kain tayo mga kasipat. Shoutout nga pala kay Domi Catch and Cook and kay Ken Spearfishing. So, maraming salamat mga kasipat. Don't skip ads.